Patuloy na sumasailalim sa beripikasyon ng National Disaster Risk Reduction and Management Council ang naitalang limang katao na nasawi sa Quezon Province. Bunsod po yan ng hagupit ng bagyo. Batay sa mga paunang report, mahimbing umanong natutulog ang magkakamag-anak nang mabagsakan ng malaking puno matapos itong matumba. Bunsod po yan ng malakas na pag-ulan at mga paghangin sa may Barangay Kawayanin, Pitogo, dyan sa probinsya po ng Quezon. Agad itong ikinasawi ng limang biktima na kinabibilangan ng mag-asawa, dalawa nilang anak na may edad 11 at 5 at maging ang biyenan nung isa sa may asawa. Samantala, sa naging pahayag naman ni Quezon Province Governor Helen Tan, kinumpirma niya ang pangyayari at nagpahayag ng pakikiramay sa mga naiwang pamilya nitong mga biktima. Tiniyak rin ng lokal na pamahalaan na agad itong magpapaabot ng tulong at suporta sa mga biktima. Inilikas din ang hindi ho bababa sa 20 o 250 mga pamilya dyan sa may Quezon Province dahil pa rin po ito sa epekto ng bagyo. Sa kasalukuyan, mga kabombo, sa official na report ng National Disaster Risk Reduction Management Council, dalawa pa lamang po ang naitatalang patay at dalawa po ang sugatan bilang opisyal na epekto ng Bagyong Ramil, pero patuloy pong bineberipika ang iba pang mga lumalabas na ulat sa ngayon.
For the most trusted source of news and information, visit our website at www.bomboradyo.com. Follow us on Bombo Radyo mobile app, Facebook, YouTube, TikTok, and X, formerly Twitter. Like, share, and stay connected. Anytime, anywhere.